Hello guys, good evening. Ayan, thank you sa lahat na nagsusupport sa akin. Ayan, I'm so happy kasi dun sa family ni Dahlia. Ayan, ang saya ng mga anak niya. Thank you po sa lahat na nagsishare ng aking video. Ayan, gusto ko palang sabihin na magpapa-games ako this coming Friday, ano, Saturday morning or Saturday night. Ayan, wait niyo po ang aking live. Ayan. Para po magkaroon ka ng chance na manalo ng ito at ito. Okay? Ayan, pakita ko sa inyo yung aking ibibigay. Kasi yon ay nanggaling sa box ko na pinadala dito sa Amerika. Ayan, konti lang yun pero bibigay ko kayo. Okay, sa lahat ng mga nag-share, yun po ay may chance na makasali sa aking free balikbayan bag. Basta po, keep supporting me. Ayan, paki-share din po ang aking video para po may chance kayo na makasali. Ayan, ha? Gusto ko lang po talaga na makapagbigay ng konting tulong. Ayan. Di po ako masyadong nag-video kasi pag Monday to Friday ay may work po ako. Saturday lang ang free. At Sunday, ayan. Kaya hindi ako masyado nakakapag-live. Kasi pagdating ng Saturday, umalis kami. Sunday is my rest day, kaya wala rin time. Ang dami mga ginagawa sa bahay, okay? One follower, two follower, and three follower. Ayan. Sa one and two follower, may bibigay ako na giveaway. Sa number 3 follower na mananalo ay bibigyan ko lang ng 100 GCash, 100 pesos GCash. Okay, basta po mag-wait po kayo kung kailan ako magla-live. Okay, maybe Saturday. Okay, thank you so much. Ingat, ingat. Bye-bye. Ingat po.